Alam mo ba na kung magdadagdag ka ng cinnamon powder sa suka, maaari mong matanggal ang isang problema na kinatatakutan ng maraming tao sa kanilang bahay? Simula nang malaman ko ito, nagsimula akong magtipid ng pera. Tama yan, mga kaibigan. Para magsimula, kakailanganin natin ng spray bottle. Sunod, gagamit tayo ng suka na may alcohol. Tandaan, dapat ito ay gawa sa alcohol, yung klase na ginagamit mo sa salad. Magdagdag ng 100 mililitro ng suka na may alcohol. Kapag tapos na yon, kunin ang paborito mong fabric softener. Mas mainam kung concentrated ito, pero kung wala, pwede rin ang regular. Magdagdag ng isang takip. Bago tapusin, kunin ang cinnamon powder, ang pangunahing sangkap ng ating timpla, at maglagay lang ng isang takip. Sapat na ito para sa tip na ito. Panghuli, pero kasing halaga rin, magdagdag ng isang baso ng tubig na nasa normal na temperatura. Ngayon, isara na lang ang spray bottle at iling ng mabuti ang lahat ng laman. Sa pala, ipaalam mo kung saan ka nanonood mula. Gustong-gusto kong makita kung gaano kalayo ang naaabot ng aking mga video. Gawin mo iyon at padadalhan kita ng isang malaking yakap sa dulo ng video. Kapag nahalo na ang lahat ng sangkap, handa na ang ating tip. Ang ginawa natin ay isang mahusay na homemade na panlaban sa insekto at pampabango ng hangin. Maaari mo itong gamitin sa bawat kwarto ng iyong bahay para mapalayas ang langaw, lamok, bubuyog, putakti at iba pa. Lahat ng ito ay dahil sa cinnamon powder na may taglay na compound at amoy na kinaiinisan ng mga insekto. Sigurado akong ikaw o may kakilala ka na nakaranas na ng ganitong problema sa insekto sa bahay. Kapag nasubukan mo ito, garantisado kong hindi ka magsisisi. Bukod sa pag-iiwan ng mabangong amoy, pinananatiling malinis ng timplang ito ang iyong bahay at walang abala sa lahat ng uri ng insekto. Sikat ang tip na ito sa mga probinsya kung saan mas madalas lumitaw ang mga insekto. Maraming homemade na paraan para gumawa ng natural na panlaban sa insekto na hindi lang epektibo, kundi nag-iiwan din ng napakabangong amoy sa iyong bahay. Pero ibang usapan na yan para sa susunod na video. Natutunan ko ang tip na ito mula sa isang tiyahin ko na nakatira sa bukid at araw-araw na nakakaranas ng mga hindi kanais-nais na insekto. Pero matapos niyang subukan ang tip na ito, hindi na siya nagkaroon ng ganoong problema at ganoon din ang mangyayari sa iyo. Ikaw, ano ang karaniwan mong ginagawa para mapalayas ang langaw, lamok, niknik, putakti, at iba pang insekto? Mas mabuting ipunin mo na lang ang pera mo kaysa gumastos sa mga produktong hindi lang hindi epektibo, kundi maaari pang makasama sa iyong kalusugan. Hanggang dito na lang muna, mga kaibigan. Isang mahigpit na yakap sa inyong lahat at magkita-kita tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang bigyan ng rating ang tip na ito at ipaalam sa akin kung gusto mo ang ganitong klase ng content at nais mo pa ng iba pang katulad nito. Mag-comment ng "gusto ko" para malaman kong kapaki-pakinabang ang video at makapagbahagi pa ako ng mas marami pang tips sa inyo.